Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga sinasabing tatalo sa Boston Celtics sa East Playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-practice na nga po sa Los Angeles Lakers ang posibleng bagong player ng kanilang kupunan. Dahil nga po mga katrops, sigurado na rin naman ngang pasok ang Boston Celtics sa playoffs ng Eastern Conference, ay paunti-unti muna nga po nagre-relax ngayon ang kanilang kupunan upang sa ganon ay hindi magtamo ng injury ang kanilang mga players bago magtapos ang regular season. Pero kasabay rin nga po niyan ay nawawalan nga po sila ngayon ng momentum at nagkakaroon pa ng confidence ang ibang kupunan na talunin sila sa playoffs. Sa katunayan, ayon pa nga po sa isang N B A analyst, meron na nga na pong ilang kupunan na may kakayahang tapatan at talunin nga po sila sa isang seven game series. At kabilang na nga po dyan ang mga kupunan ng Miami Heat, Milwaukee Bucks at ang New York Knicks. Sa parte nga po mga katrops ng Miami Heat, nasa ikawalong pwesto nga po ito sa standings ng East sa kanilang record of forty-five wins at thirty-six losses. Kaya posible nga po talaga itong makatapat ng Boston Celtics sa first round ng playoffs. Bali natalo na rin naman nga po ng Miami Heat ang Celtics at maaari nga po nila itong maulit ngayon. Pagdating naman nga po sa Milwaukee Bucks, bali sila nga po ang pumapangalawa ngayon sa best team sa East kaya may kakayahan nga po talaga silang matalo ang Celtics. Habang sa parte na naman nga po ng New York Knicks, tinalo lang naman nga po nila ang Boston Celtics sa kanilang huling paghaharap, kaya maaari nga po nila itong maulit muli sa playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-practice na nga na po sa Los Angeles Lakers ang posibleng bagong player ng kanilang kupunan. Kahit man nga po mga katrops, nakafocus ngayon ng husto ang Lakers sa kanilang magiging huling laro sa regular season laban sa Pelicans para masigurado ang kanilang pwesto sa ika eight seed sa play-in tournament, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang usapin patungkol sa mga gagawin ng kanilang team sa darating na off-season. At isa na nga po dyan ay ang inaasahang pagkuha ng Lakers sa anak ni LeBron James na si Bronny James na naibalitang sasali na sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Bali ang pagkuha nga po nila kay Bronny ang isa sa mga paraan upang mapanatili nga po nila si LeBron James sa kanilang team, since balak na nga po nitong tanggihan ang kanyang natitirang player option sa kanilang kupunan. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, sa kagustuhan nga po nilang masungkit si Bronny James ay pinayagan na nga po nila itong mag-practice sa loob ng pasilidad ng Lakers kasama ang kanyang ama na si LeBron James. As of now nga po mga katrops ay meron na rin naman nga pong sapat na assets ang Lakers sa darating na twenty twenty-four N B A Draft na maaari nga po nilang magamit upang masigurado ang pagkuha nila sa kanya.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.